Oh.
Ano yan?
Ay!
Diyan ka dumaan!
Ilang araw na kayo, ito pa lang nagagawa nyo, oh.
Bagal naman yan.
Oh! Bagal eh. Oh.
Ito yung palit eh.
Paano, paano bibilis habang nagtatrabaho, nagsiselfon?
Bilisan mo!
Tignan na ako. Kor! Tignan mo ulo mo, nagmumois. <laughs>
Pataraw, bumubukal ang ulo mo.
Tignan mo ulo niya oh.
Alam mo naman na.
Ibuhos mo na yan. Nang at...
Bisan mo!
Ano ba yan?
Ano na?
Bubulihin na to eh.
Talo, talo sa'yo.
Oh!
Kor, talo yung pakibak mo.
Pre!
Ay!
Pakuha mo nga muna ng rodila yun oh.
Saan?
Ayun oh, magbubuli ako.
Rodila?
Oo.
Ano buhos na yan?
Oo, kulang pa yan eh.
Ilan pa ba yan?
<laughs> No, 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 no.
Ha?
Ano yan?
Ay!
Diyan ka dumaan!
Sorry pre, sorry, sorry!
Gago!
Basa pa pala to!
Ano yan to? Ka kaayos ko lang to!
Sorry, sorry! Hindi, sorry, sorry, pre, sorry, basa pala to.
Ay, bumalik pa!
Ay, alis, sorry, sorry, pre. Tapos, pre.
Ano stop na tao ito?
Sorry, sorry, sorry.
Wala ka talagang magawang maayos.
Hindi ko napansin eh.
Sige dyan.
Wala akong taon to yung mama.
Baba na dyan!
Sorry, pre, sorry, pre.
Ano ba nangyayari sa iyo?
Basa pa. Mayroon sa cellphone ko, titignan ko cellphone ko. Diba si Paco, alam mo naman na. Nakalimutan ko eh.
Tingnan mo, tingnan mo naman ginawa mo.
Huwag ko na sabi kay Boss Sander, baka magalit sa atin yun.
Pag dumating yung si boss dito, naku, patay tayo dito.
Hindi, nakalimutan ko siya, basa pa pala yan. Ah, ito yun na.
Do, doble trabaho ang ginagawa mo eh.
Sorry, pre, sorry, sorry.
Hindi ka talaga matalo.
Tulungan lang kita, pre. Tulungan lang kita.
Ha?
Tulungan na lang kita. Huwag mo sa...
Tulungan. Ganyan ba pagtulong ginagawa mo?
Nakalimutan ko kasi nabasa pa eh.
Walastik namang trabaho natin yan. Matatapos.
Akala ko kasi doon tuyo, doon sa duman tuyo na. Doon lang basa kanina sa dulo.
Kaya pa ipaayos mo sa kanya yan.
Sige, sige, ayusin mo yan.
Ito marunong yan eh.
Oh. Walastik.
Alam mo wala experience sa construction eh.
Ang init-init pa.
Ano yan, nagsisigawan kayo.
Ay, boss, sorry.
Oh! Ano to? Bakit may mga tapak ng ano to?
Sorry, boss. Na, naba ako si boss. Nakalimutan ko. Basa pa pala eh. Basa pa pala. Hindi sinabi ni Kuro sa akin kasi akala ko doon lang basa sa dulo.
Kita mo naman yan kung ano eh.
Wala, sorry na. Hindi ko na...
Kita mo para ano, parang naglalaro kayo dyan ah.
Ewan ko boss dito sa ano. Nagtatrabaho, may dala-dala cellphone. Paano mga matatapos ang ano, trabaho pag ganyan?
Baka talaga. Pag nagtatrabaho, dapat iniiwan ang cellphone.
Problem. May tinitingnan ko sila po eh.
Kita mo yan, parang naglalaro kayo niyan eh.
Kanina pa yan sa dito, baka nang ganon, dala cellphone, dalang cellphone, dala.
Pinapamadali na nga yan eh, para matapos na yan.
Eh, imbis na matapos na to.
Ilang araw na kayo, ito pa lang nagagawa nyo oh.
Sorry, boss, sorry, boss.
Sa ayos eh.
Ha? Sorry na, boss. Tumakbo no, gatong pa kay boss. Wala, nagalit ako.
Eh, totoo naman eh.
Nagalit na sa akin si boss. Marami ka naman ugali ng tao to.
Ayusin mo kasi trabaho mo, pre.
Ay, kung wala pansin kasi, kasi nang pinakita ang cellphone kasi. Eh, akala kasi tuyo na to eh.
Kung magsi-cellphone ka, mag-cellphone ka. Kung magtatrabaho, magtrabaho. Hindi yung nagsasabay mo.
Ito, grabe, sip-sip na kay boss to. Imbis na tulungan niya ako eh, siyempre, datungan pa si boss eh.
Tingnan mo kaya ang ginawa mo.
Eh, dapat sinabi mo kanina na pasensya na, boss, hindi yung ganun.
Sinong matuwa dyan?
Wala nga, pero ibig sabihin, dapat sinabi mo, boss, boss, pasensya na, si, paano si...
Ang init-init na eh.